Outfit check. So ayun na nga yun mga tol. May biyahe na naman si Ruru Madrid ngayong araw. Echos. So hinahasa ko lang tong salamin ko kasi napagkakamalan ako ditong si Michael B. B kasi parang bubuyog. Napakalaki ng salamin na to mga tol. Pero solid, maganda naman siya sa mata. Pero ito mga tol, meron akong ituturo sa inyong life hack. Ewan ko kung life hack ba tawag dito. Unang-una, kailangan yon, suotin mo muna <laughs> yung salamin mo. Pagkatapos mong suotin yung salamin, isuot mo naman yung bag ng paganyan. Pagkatapos, ilusot mo sa ulo mo at wala. Parang ang abnormal, di ba? Hindi na siya tatama sa siko habang nagdadrive ka. Bago pa ako masiraan ng ulo, nakakuha na naman ako ng booking. Pizza nga pala to mga tol, at sa Los Baños natin siya dadalahin. Ayan mga tol, dito tayo kukuha ng booking or ng item sa Angel's Pizza. Yeah! So pick upin na natin to mga tol para maihatid na rin natin agad dito. Nagantay pa rin naman ako siguro mga 5 minutes bago naibigay sa atin. Lagi din kasing loaded ang mga customer dito. Pero ito mga tol, naiabot na sa atin. Bad trip lang kasi nagumpisa na dito ang pag-ulan. Sakto sa Los Baños pa ang dala nito, kaya ayun, sinalo natin yung malalakas na ulan. Pero basic kay Motoven yan mga tol. Kaya ihahatid na natin to mga tol. Let's go! Shumorkat na ako mga tol para mas mabilis tayong makarating sa ating drop off point. Maaga-aga pa naman kaya dito na ako dumaan kasi kung medyo gabi na, hindi na ako dadaan dito mga tol kasi merong kwento-kwento dito at pinatunayan din ng kaibigan ko na nakatira mismo rito ay meron daw siyang narinig na tao sa loob ng bahay nila na kumakain ng ilaw. Ganito ang pagkakasabi mga tol: "Neng, patayin mo na yung ilaw, kakainin ko na yan." <laughs> Pero legit mga tol, nakakatakot dito lalo na kung paggabi na. Tumigil ako dito, sakto walang katao-tao. Bayan, huhubarin ko kasi itong kapote natin dahil tila na naman ang ulan. At nagpalit na rin ako ng itim na medyas para hindi mapansin ng guard dito na ganyan ang suot nating stepin. Bawal kasi dito yan mga tol. Papakita ko sa inyo mga tol kung gaano nakakatakot dito. Dahil shumorkat nga tayo mga tol, mabilis naman tayo nakarating dito at singilin na natin yung delivery fee nito. Alright, di ba mga tol, sabi ko sa inyo bawal yung ganyang stepin. <laughs> Kaya ito, pinagbota tayo ni Chief. Lakas ni Chief eh, para tuloy tayong nag-araro sa loob. Pagkatapos ng mga tol, pandalas na akong umalis dito kasi nakakatakot talaga dito. Ang kagandahan lang mga tol ay nakakuha tayo ng booking Los Baños to Calamba. Kaya mas lalo akong nagmadali para puntahan yung pick up point. Ayan mga tol, andito tayo sa Los Baños, Makiling. At ito lang ang dala natin, ayan lang isang paper bag na napakagaan lang kaya ihatid na rin natin to. Let's go! Motivational quotes muna tayo mga tol ngayong araw, alright? Nauhaw na rin tong alaga ko kaya pinagasan ko muna. Pagkatapos naman, nandito na tayo para iabot kay ma'am to.
Nainip na siguro mga tol. Chori, hindi ko na pinalampas tong gantong panahon yung maambon-ambon kasi dito dumadagsa ang mga booking. Tulad nito, ito ang pinick up natin, dalawang box at isang supot na di ko alam kung ano yon. Tapos meron pa tayo ditong pipick upin sa katabi lang niya na pagkain naman. Halos magkatabi lang talaga siya mga tol, pero iisang way lang yung pagdadalahan natin. Kaya tara, kunin natin to. Pogi! Sige na. Sa taas nito mga tol, dito tayo pick up. Wala nang katok-katok mga tol, kunin na natin yan. At ito lahat siya. Bali, dalawang booking to pero apaw lahat sa bag natin at meron pa sa likod. Shoutout pala kay ma'am kasi medyo nahihiya sa video natin mga tol. Pag abot natin kay ma'am, inabot na ako dito ng malakas na ulan pero naihatid na natin yung dalawang box dito sa tindahan na to. Wala nang tigil ang ulan kaya nagsuot na ako ng kapote. Diretso uwi na to mga tol. Wala eh, ang hirap na makakita sa daan tapos andulas-dulas pa. Okay mga tol, kita-kita tayo sa susunod na upload ko. Let's go! Syempre, shoutout ko lang yung mga solid followers natin dyan na laging nakatutok sa mga video natin. Alright, so kilala nyo na kung sino kayo. See you next vlog mga tol. Peace out!